Inuubo ang inyong nanay dahil siguro yan sa aking labada, ang bibigat ng labada ko. Ayan. Ang kakapal ng mga bedsheet, ayan, nanakit yung mga braso ko. Kinakamay ko lang kasi kasi ayaw ipagamit ang washing machine kaya hindi daw malinis ng maayos at hindi matanggal ang baho. Tingnan niyo oh, ang kapal-kapal ng bedsheet at ang lapad-lapad. Ang anak kong college, siya ang nag-alaga kay nanay at tatay. eighty-four si tatay, seventy-two si nanay. Ngunit nag-aaral siya ay walang mag-alaga sa kanila kaya hito muna ako hanggat kaya ko pa. Hindi naman kasi ginagamitan ng diaper kaya hito lagi akong naglalaba. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa walang sawa niyong panunood. Thank you for watching. Bye! Oo nga pala, sa mga nadaanan ng bagyo, sana okay kayong lahat dyan. God bless! Kumusta kayong lahat dyan sa nadaanan ng bagyo? Sana ay nasa okay kayo ng kalagayan. Hanggang dito na lang aking video. Magpapaalam.